Hello! So ito na nga. <clears throat> Itong mga nasa Kongreso, ang lalakas ng loob nila magsabi na yun daw pagdalo ni V P Sara sa kanyang deliberation ng ano ba yun, budget ba yun? Yung hindi niya dinaluhan. Kailangan daw dumalo siya kasi para sa taong bayan daw, pera daw ng taong bayan yung, yung budget niya. Pero sila, tao, pera din naman ng taong bayan yung mga dinidekwat nila, di ba? So, ba't ganun? That's weird. Di ba? So, pag sila, pwede silang magnakaw. Kahit na pera ng taong bayan yung ninanakaw nila, okay lang sa kanila. Pero pag yung ilang beses na silang sinabihan na hindi na pupunta si, si Sara, I mean si V P Sara, kasi binubuli lang naman nila doon at kung ano-anong pinagagawa, na binabalahura lang din nila ng mga katanungan na wala namang kakwenta-kwenta dahil nasagot naman na. So, gusto lang nilang papuntahin si V P Sara para ibully. Ganun lang yon. Tas ang lalakas ng loob magsabi na ang ginagawa daw nila ay para sa taong bayan dahil pera daw ng taong bayan. Eh, kamusta naman yung mga yaman nyo dyan at saka yung mga ninanakaw nyo? Di ba pera rin ng taong bayan yan? Ang ugag nyo kamo, promise. Kung makapagsalita kayo pera ng taong bayan, pero yung mga ninanakaw nyo din naman, pera din ng taong bayan yan. Pero anong ginagawa nyo? Ninanakaw nyo. Ang kakapal ng mukha nyo dyan sa Kongreso. Lalo na yung mga utusan dyan ni Tamba. Kakaloka kayo. Ang kakapal ng mukha nyo magsabi na para sa taong bayan dahil pera ng taong bayan. What the heck? What about you guys? You're stealing taong bayan money, di ba? So, paano nyo ma-explain yan? Yung mga kayamanan nyo, yung mga mansyon nyo, relo, bag, and so forth and so forth. Like, shame on you people. Para kayong mga syungak dyan. Nag-antay-antay pa kayo, hindi naman kayo pinag-antay. Mga ugag din kayo eh. Sarap nyo sampalin, promise. Ay, stress. Kaloka.